At yung ating makina ay naglilihiman. Naglilihi siya at nagsusuka ng langis sa tambutso. Nalabas yung langis mga amigo. Ma! Eh, ba't ayaw mo nang bumunot diyan? Ah, tutoy, ilog, ilag. Ayun, uh-huh.
Bakit?
Ayos na ayos nga. Doon ka na mo sa sakyan mo. Tulungan mo na lang si Arvin mag-ano nito. Yap. Ano, Totoy?
Mamaya na kayo.
Okay. Ah, ano nga eh. Bababa tayo mga amigo ng ating kaunting isda at uh, ah, nag-uwi na naman mga amigo at yung ating makina ay naglilihiman. Naglilihi siya at nagsusuka ng langis sa tambutso. Nalabas yung langis mga amigo. Banyera Totoy, dito mo. Gi. Diyan na, dyan sa baba. Salin mo muna yung yelo at mamaya ay ililipat yung yelo dito sa taas mamaya. Tulungan mo ko, tulungan mo si Bunsoy ha. Ah. Isa, yung yelo doon sa baba, isasalin dito ah, oo. Yung natirang yelo doon. Uwi mga amigo at yung makina ay yeah. Ah, hin ha?
Bato? Bato?
Saan? Oo. Aking niyelo at baka sakaling lumambot.
Iyo.
<laughs> Akin siyang nilagay dyan sa ice water yung bato at baka lumambot-lambot man lang ay. Ay, yung panali soy, nandun soy sa may ano soy. Nandun ah, sa may nalagyanan ng kamera.
Dito na magaling dyan laki. Nadulas ka lang ay.
Okay. O Totoy, pausong dyan Totoy, dyan ah.
Okay.
Dyan toy sa gilid. Ah.
Malaki ito, ito pa.
Naari nga.
Ano ito?
Ay.
Ito one tampo.
forty-one. Wala naman.
Wala. Oh, yung pang ano, pang sabit.
Ikaw kaya sa kawan at baka makuha natin eh.
Ah, dito, kayang-kaya lang ito dito sa kuan pa muna.
Ah, pag dyan lang sa baba.
Uh-uh. Ma!
Aba.
Eh, ba't ayaw mo nang bumunot diyan? Ah, tutoy, ilog, ilag.
Ilog lang.
Dito mabigyan.
Mm. <coughs>
Pasok.
Ah, baka mga trentahan nga mahigit.
Baka di mga thirty.
Thirty, trentahan mahigit yan siya. Maaaring may papasok din talaga.
Okay, huwag ka na umiyak. Mahal ka na yun. Tagiliran.
Pag hindi yan mahal ay, mura ang abot.
Galing sila.
Ah.
Bale. Doon ka na at magkamada ka na doon. Ay, kasalanan pala si Ulo.
Ayun, uh-huh.
Bakit?
Ayos na ayos nga. Doon ka na mo sa sakyan mo.
Okay.
Tulungan mo na lang si Arvin mag-ano nito.
Oh.
Yap. Ano to, Toy?
Mamaya laki.
Okay.
Ay, itong bato.
Ha? Malambot na?
Lambot na.
Ah.
Dagat.
Amaya, atin mo nang iawas, Totoy, itong juniorin, ah. Yap.
Maliliit lang pala yung iba.
Hindi, ito lang. Ganyan na ang karami, ang ano na yan, yung lima.
Balik ko.
Ano mga itong kabayong ito?
Iyo.
Ah, parang ito. Yung mga ganitong klase, ah.
Iyo.
Eh, medyo,
Yung bagay may panahon maliit.
oo.
Ako'y.
Mm-mm.
Ito.
Yeah.
Ano na lang. Pasok din sa kandila yan.
Mm-mm.
Ayan.
Lima nga yan silang ganyang magkakapatid.
Pasok pa yan.
Oo.
Ay, walang pa kayo.
Meron, uha.
Iya. Sige.
Tingnan mo mga amigo yung aming pang-ihaw, mga talimagong papakol. <laughs> Yan pati apat na piraso lang yata yan sila.
Iya. Kaya.
Apat na piraso lang yata yan silang pakoy na ganyan. Ah. Ayos lang yan sila. Sayang nga, ya.
Ha? Taga dito, thirty-five daw na.
Ah, may tagatimbang. Ah, nariyan yung ano ah, digital. Ay, oo, ay bagong charge ang kiluhan na yan.
Diyan dito ka kaya oh.
Oh, dito, dito ka.
May laki pa.
Para medyo nasakit man yung aking kuan.
Kaya kami dalawa ha.
Aking balakang.
May pistol kami dalawa. Ikaw lang mag-isa to. Ikaw lang mag-isa na. Ano?
Kayang-kaya na ni Laki iyan. Kayang-kaya na ni Tutoy iyan.
Kaya laki ha. Baka lang.
Ay.
Baka yung mga
thirty-five point one. Eh. Ito ang huli ko nung unang gabi, ang magkasiping na iyan. Yep. Mm. Mm-mm. Oh, sasunod na yan ay mayroon nang mapapaligaw diyang singkwintahin, kurentahin, ano eh. Huh? Ano na ay, magjuju na. Mayroon na iyan. Pero nung mga nakaraang taon ay tayo hindi nakakapanghuli gaano ng ganito. Kurentahin, singkwenta, ganyan. Kulang kurenta, hani. Maliitan. Sige lang, may mga taon talagang ganyan ang dating ng isda eh.
Ikaw. Ayun. Ay nga daw. Ba't ka natin? Parang
Dito lang sa labas iyan. Tatagka. Okay. Opya, ayos. Yep.
Mas na, tulong nga.
Hmm. <laughs> Ayaw nang umatras. Hmm. Dadalwa ito unang gabing pakain sila. Pangatlo, pang-apat ay wala mang sibad.
Wala nang iba.
Wala, hindi nakadaraw. Ayan na, yung dalawang lamarang, yung pang-apat na gabi. Oh, eh, bawing-bawi naman ang gasolina dyan sa dalawang iyan. Ano eh? Mahal nga tuto yung ating buriko nung nakaraan. Lalo na iyan. Baka eh mga two sixty yan, two fifty yan, lamarang na iyan. Huh? Kabayong iyan ngayon. Wala, ya, sa laot ay wala ka makitang palukso-luksong ganyan. Kabayo, wala. Walang makita. Ah.
Tangina ka dyan, huwag ka malugulo.
<laughs> Malubog.
Okay. <laughs>
Itog na na.
Ah?
Paltik ah.
<laughs>
Pal.
Hmm.
Ito ang malaki.
Parang sinlaki din lang ito nung nauna.
Oh. May pasok na ito.
Mm-mm. Ah. Nag-uusyoso pa si Tutoy ay laki-laki daw na yan. <laughs> Bata. Hmm. Sige lang. Andiyan si Janjan?
Ah.
Ah.
Tatago.
Mm. Talagang ginawa ito ni Parindani ito pangkawit.
Maya dyan.
Upya, upya. Tama. Ah! Mm. Talian mo na yung lamarang. Wala mo nang mababakaw si Tutoy at talagang kailangan din lang at bubibili ng makina na ano. Medyo hindi pa naglilihi. <laughs>
Naka-request na ng bago.
Oo. Pero mga bata pa yun eh. Isang taon ko lang mahigit gamit yun sila eh. Yung isa nga, ngayon lang itong June, July yun mag-isang taon. Yung isa yung binaba natin nung nakaraan. Mga June, July ko binili yun nung nakaraan. Eh wala pa siyang isang taon ay. Oo, mayroon pa juniorin.
Iya, kung mga twenty lang, twenty piraso, tapos babalik sa twenty-one pala, pang twenty-one na.
Mm. Ay, ari na yan pangkilaw. Oo. Oh, eh, kahit nga lang sana mga kulang twenty. Kahit pan nineteen ito ah. Ay, kipapangkilaw ko talaga yan siya, pang-ihaw. Ay, wala, eh, sige lang. Baka na may makabuo na sa sunod na biyahe. Makabuo ng bilang. Ay, ayos din lang iyan. Maski ating palangin yung ganyan at isda naman natin yan ay. Isda na, may red horse pati han eh. Habang nagbababa ano, oh, may kinilaw ng juniorin. <laughs> Oo. Tama-tama lang tayo sana yan pangkilaw. Kung nakabuo ng bilang ay. Yeah.
Okay.
Yan lamarang.
Abay, nagkulang pa yung bilang ko pala. Tatatlong piraso lang pala ito. Sabi ko'y apat ay. Oh, tatatlong piraso lang pala itong papakol na talimago.
Pagkanak pala eh.
Eh, meron naman isang kuya, uho, malapad-lapad ng kaunti. <laughs> Mga tuto yung dalawa ay. Ah,
Tig-isa tayo. Hindi na, hindi na.
kabayo. Uha.
Ulo ko sa balikat.
Eh, git nakabawi naman sa gasolina kahapon na umaga. Ayan ang nahuli ko sa pang-apat na gabi.
Ano kahit daan itong malaki?
Ha?
Kahit daan itong malaki.
<laughs> Hmm. Okay na. Ayos na iyan. Sasali na naman ng yelo dito ah.
Kaya ako
Ay, oo nga pala. Hindi, doon na natin sa ibaba itong kwan. Lalabhan sana itong silupin ay. Ah, baldiyuhan mo na usoy diyan ah. Baldiyuhan mo na ating kukuanin. Okay. Para naman yung kanilang uniform ay medyo maalis-alisan man lang ng langsa. <laughs> Yung kanilang mga uniform. Ah. Okay, okay na yan. Diyan natin isasalin yung yelo para naman pagkarga uli ay oh, mayroon pa diyang matitira sila dyan.